Hello mga mare, welcome to my mini vlog.
Alam niyo
Ba, ang ganda nitong nabili ko na sunflower mop for ceiling and wall.
may dalawang map.
Na rin siyang kasama na kapag madumi na yung nagamit nyo, pwede nyo palitan, o diba?
Babalik
Rin nyo lang yun, no? Tapos ganyan na yung hitsura, oh. Tapos yung stick niyan, pagdudugtong-dugtongin nyo lang yan. two meters na nga po pala ang sukat niyan. Mahaba na ang maaabot niyan.
Tapos yung sunflower
Mataas na. Mop niyan, ilalagay nyo lang dito. Yan, oh, makakapaglinis na kayo. Kita nyo naman kung gaano siya kahaba, oh. Maaabot na ang hindi natin maaabot na linisan.
at nakikita
Kita nyo ba yung aming kisame na yan? Napakadaming dumi at mga agiw.
kaya talagang linis.
Mapapadali na yung ating paglilinis. Hindi na natin kailangan na kumuha pa ng silya para tuntungan natin para malinis yung mga agiw-agiw na at mga dumi sa mga sulok-sulok na yan ng kisame natin. O, diba?
Lalong
Pwedeng pwede na yan sa mga nanay na maliliit dyan na hindi maabot ang kisame sa paglilinis.
at
Kahit sa mga wall, pwedeng pwede yan mga mare.
kaya
Kaya hindi na tayo tatamad din para maglinis ang ating mga kisame. Alam nyo bang matagal ko na nga pinoproblema kung paano ko lilinisin yung kisame ko kasi mataas talaga siya.
alam kaya nung nakita namin
Namin to ng mister ko, nag-check out na agad kami. Hanggang sa may terrace namin, ayan, nilinisan na rin ng mister ko.
at kami
O diba mga mare, napakagaan lang maglinis talaga kapag gamit-gamit yan.
mura
Mura lang naman po yan, nasa one hundred plus sa mga tulad nating mga nanay na nasa bahay lang na palagi naglilinis ng ating bahay, ng ating mga kisame at mga wall, ito talaga ang dapat nating bilhin at gamitin.
lang sin
Siguradong maaabot nito at mapapagaan nito yung mga hindi natin kayang abutin at linisin. At ayan na, tingnan ninyo ang mop. Napakadumi talaga, o tingnan nyo.
as
As in, yan talaga yung mga dumi at mga agyo na nakuha sa kisame at wall namin. Diba? Pag hindi natin nalinisan at natanggal, pwede tayong magkasakit sa mga yan.
o
Tingnan nyo naman, oh, nagliwanag na yung kisame namin. Ito na yung after na malinisan. Kahit tumingala ka na ng tumingala, wala nang mahuhulog dyan ng mga agyo or mga dumi.